Haba. Bihira, oh. Yun, oh. Haba ng pila, mga dre. At dito ako ngayon sa BPI, mga dre, no, kasi magbabayad na ako para sa translation ng Quebec license ko, mga dre, no? Quebec issued license. Ita-translate sa English, mga dre, no? Sa mga nagsasabi po bakit daw hindi na lang ako kumuha ng lisensya rito sa Pilipinas kaysa gumastos pa ako sa translation, mga dre, no? Ano po eh, kumbaga para maiwasan ko yung knowledge test tsaka road test sa pagkuha ng lisensya rito sa Pilipinas, pwede ko pong gamitin yung Quebec ano ko, Quebec driver's license. Kaya lang kailangan ko rin ipa-translate. So, yun po yung ano, kumbaga yun yung pinaka number one na kailangan ko talaga, yung translation ng lisensya, mga dre. Kaya if ever na makapag-decide ako na kumuha na ng lisensya rito, is mag-a-apply na lang ako sa LTO. At least translated na po yung lisensya ko. Run! <laughs> Bihira. Patentero rito. <laughs> Nakabayad na ako, mga dre, no, sa bangko. Yung nagsasabi pala, mga dre, tungkol dun sa ano, tungkol dun sa validity ng license ng ibang bansa dito sa Pilipinas, mga dre. Dapat ano, dapat translated yung lisensya nyo, mga dre, no? Kasi once na hindi translated yan, pagkatapos nahuli kayo, mga dre, mas malaking problema. Kasi yung sa akin, mga dre, French nga yun, kaya kailangan ng English translation. Tsaka yun nga, mga dre, no, kung sakali man maisip ko na kumuha ng lisensya rito, at least, kumbaga, meron na ako ng translation. Kumbaga, ano na ako, one step ahead na ako, mga dre, no? Jim's Recipe. Ano kaya to? Sponge cake? Parang sponge cake. Misis, nga ano, sponge cake yung cheese. 300.
Thank you. Ulam pa rin mga dre. Pork sisig. Okay. Dito lang ako bibili ng ulam. Uwian na mga dre, no? Ang oras ay 5:30. Uwi na tayo. At hirap sumakay dahil punuan ng ano. Uwian ba? Uwian. Ano itong nabili ko? May akong ha? Hindi ata kasya. Oo nga, kakapiraso. Inasal, bumili akong inasal. Ay, inasal. Eto lang yon. Eto mga dre, sisig oh. Sa Mang Inasal. Ito ano yan, magkano? 270. Kain ka ba rin yan? Ha? Kain ka ulit. Ayan, kumain ka ulit oh. Yan. Kasi mga dre, wala pa magwe-welding. Lalagyan ko dapat ng steel plate ba yan mga dre, no? Para hindi naaabot yung trangkahan sa... Kasi ganyan, pag may... Malalaman mo yung tao nasa loob na mga dre, no? <laughs> Kahit hindi magpaalam, di ba? Papa-weldingan ko ng steel plate yan mga dre, no? Dami kong plano, di ba? <laughs> Mga dre, ang dami na nagtatanong, no? Kumbaga, may nagsasabi kung kailan daw ba ako babalik sa Canada, kung babalik pa ba ako sa Canada, bakit ko iniwan si Canada, at yun, kung hindi na ba ako babalik mga dre, no? Bago ang lahat, kwento ko muna sa inyo dito sa Pilipinas mga dre, no? <laughs> Kumusta na ba ang Pilipinas mga dre? Ganun pa rin, no? <laughs> Wala pa rin pinagbago mga dre, no? Nung umalis ako dito, bagay mga dre, parang ano, 15 years na rin akong ano mga dre, no? OFW. Since ano, 2007 mga dre, no? 2007, nag-Saudi ako for 10 years. 2017 na ako umuwi. Tapos 2018 sa Canada hanggang just recently mga dre, no? So 5 years, magpa 5 years na yon. So 15 years na rin mga dre, no? At wala pa rin naman pinagbago dito mga dre. <laughs> <laughs> Matraffic pa rin. Ano ba? Mainit pa rin. Magulo pa rin. Di ba? Sistema. Hindi, yung mga katangian ng Pilipinas na nagpamahal sa atin, mga dre, no? Kumbaga, kasi parang ano, mga dre, no, wag niyo masamain, no, na sasabihin niyo wag ikumpara yung Pilipinas sa ibang bansa. Kasi ang sistema, mga dre, once na pag nakaranas ka ng isang sistema na kung saan medyo parang mas efficient, mas madali para sa mga tao, lalo na kung may kinalaman sa pag-a-apply nila sa mga bagay-bagay, mga dre, no, mapabangko man yan o pagre-renew ng lisensya, hihilingin mo na sana ganun din yung sistema rito sa Pilipinas, mga dre, no? Katulad sa Boracay, mga dre, di ba? Yung sistema ron na kumbaga sabi nyo nga masyado ng ano eh, inaamag na yung ganun sistema, mga dre, no? Bulok na bulok na. Kumbaga, bakit hindi na lang isang sistema? Ganun din yung tanong ko, mga dre, no? Kumbaga, isang click mo lang ng key sa computer, pwede ka nang magbayad agad, hindi na kailangang isa-isa pang window, di ba? Pero somehow, mapaisip ka na dahil nga sa sistemang ganun, nakakapagbigay sila ng mas maraming trabaho, mga dre, no? Tsaka isang bagay pa nga, sa dami ng reklamo ko dito, <laughs> may nagsabi sa akin na dapat isipin mo rin na ang bayaran dito ay per araw, hindi per oras. Siguro isa sa pinaka importanteng bagay na may kinalaman sa paggawa ng trabaho, mga dre, no? Katulad nung nag-open ako sa BDO, mga dre, no? Ewan ko, nabanggit ko na to, nag-open ako sa BDO ng bank account. In-interview ako online ng mahigit 30 minutes, mga dre. Lahat ng requirements pinasa ko online. Tapos sabi nila kailangan mong pumunta sa branch kung saan ka nag-open para kunin yung ATM card mo. So pagdating ko dun, mga dre, hiningian uli ako ng requirements. <laughs> Pagkatapos may pinill upan uli ako. So, yung ganong sistema, mga dre, yung paulit-ulit. Tapos and the worst thing is inabot ako ng 4 na oras, mga dre, no? So, sabi ko, kung ikaw pala mag-a-apply ng ganun, dapat maglaan ka ng isang araw, mga dre, no? Parang ganun. <laughs> Tapos, sabi ko nga, mga dre, no, parang last time na natandaan ko nung nag-apply ako sa ano, sa BDO, mga dre, sa POEA, isang oras lang nabigyan na ako ng ATM eh. After 15 years, <laughs> mas tumagal yung sistema. Wala silang pakialam masyado sa efficiency, mga dre, no? Basta may magawa ka, <laughs> may matrabaho ka sa isang araw.
Mababash na naman ako dahil dito, mga dre, no? Hindi, yun naman, mga dre, obserbasyon ko lang, 'di ba? Na somehow, mas maganda sana kung mag-i-improve, 'di ba? Para sa lahat, kasi time is money, mga dre, 'di ba? Sabi nga nila. So mas maraming oras na nauubos sa isang bagay, nawawala yung ano, imbis na may magawa ka pang ibang ano, ibang bagay pa, mga dre, 'di ba? Pero ganoon pa man, no, kahit anong mangyari, mga dre, no, Pilipinas pa rin pipiliin natin eh. <laughs> Philippines pa rin, no. Ito tricycle namin, mga dre. Dalawa to eh, merong isang side, meron dito. Sir, alis tayo, sir. Special na. Mga dre, 45 special na tricycle.
Palabas?
Ah, sir. Ayun. Tsaka sa paglipas ng panahon, mga dre, ang napapansin ko sa tricycle, pababa ng pababa yung bubong. <laughs> Madalas kang mauntog, mga dre, no? Pag nalubak, untog ka na eh. Kalas yung ano, nakalas yung kadena ni sir. <laughs> Yun, malapit na, buti malapit na, mga dre, no? Diyan na lang, oh. Mula dito sa amin, mga dre, mula dyan sa labasan, papunta dun sa Pasay, sa Baclaran, mga dre, no? Siguro mga nasa 40, 41 kilometers yata. Pag sa napakasamang traffic, mga dre, aabutin ka ng mga 2.5 hours na biyahe, mga dre, no? Pag medyo katamtaman lang, siguro mga isa't kalahati. Swerte ka na. Swerte ka na, no, isa't kalahati, mga dre, ah. <laughs> Napakabuenas mo na nun. Yan, kanto na yan, mga dre, no? Tricyclean. Marami palang nanonood sa atin dito sa ano, tiga Cavite, mga dre, no? Kaya shoutout po sa inyong lahat. Yung mga malalapit sa atin dito sa ano, sa Hugo Perez, mga dre, no? Dito na naman tayo, mga dre. Mag-exercise na naman tayo. <laughs> Exercise, mga dre, no? Yan, no? Oras na ba? 2:13. Ilang araw na nag-uulan, mga dre, no? May ano yata eh. Ah, may bagyo.
Effective treatment nito sa pimples, blackheads, and whiteheads. Skin Mate Shark Oil is
Ano? Ano yan?
Galunggong.
Bakit?
Wala, ano?
Palitan natin.
Pwede.
Palitan natin. Eh, pumunta ako dito kasi papagawa dapat tayong ano eh.
Ng tarpaulin?
Tarpaulin. Oo.
Tarpaulin, isang set na kami, pre.
Ano?
Isang set na kami lahat.
Paano?
Lahat na kami.
Oh?
Oo.
Ah, ganun lang style?
Oo, tapos si Ate May na lang bibigay yung bayad lahat.
Ah, okay. Ilang piraso yun?
20 lang, tsaka limang ano, tsaka limang 2x3.
Mga Andre, kasi tatakbong konsyal to ng ano eh. Netong palengke na to mga Andre, no? Yeah. <laughs> Konsyal na San Mateo mga Andre.
Ano na ako magdadagdag pag kulang.
Oo.
Ang konti lang muna.
Kaya ako pumunta rito eh. Pangit naman panahon, pambera.
Bumali ka na lang.
Ay, di makakatipid ka nun. Ibig sabihin.
Pwede naman. Saka na ako magdadagdag pag kulang. Anong pag sobra.
Barangay election pala mga Andre, no? Kailan yun pre?
October 30, 2023, Monday.
October 30?
October 19 ng ano?
Tagal pala, no? Saan mapunta to?
October 9. Ano? October 19 ng tawag dito?
Ang simula ng kampanya.
Kampanya.
10 days lang.
Ay, isang araw.
Pre!
Ako dapat gumaganyan, pre.
<laughs> Tatakbo ka rin!
Ako dapat gumaganyan. Galing ka sa bahay?
Oo. Sabi ni Lorna na malengke yun.
Wala, hindi alam mo, marami tangin sandaan lang.
Sabi niya, saglit lang yun.
<laughs> Wala mo naman, oh. Kalahati ka lang, sakto, sandaan, oh.
Walang pasok si Lorna. Kakauwi lang.
Wala, wala.
Ba't anong araw? Ah, oo.
Galing siya Ugo Persin kanina. Ay,
Magulo pala yung ano, no? Magulo yung schedule nila.
galing siya Ugo Persin.
Ay, mga Andre, mga... Oh?
Kararating lang niya. Mm-hmm.
Sariwang mga gulay.
Sa hipag niya, ay sa hipag niya sa ano niya, sa mga kumare niya sa Intel dati.
Ito pala yung palengkeng kinalakihan namin, mga Andre, no? Kaya maganda rito eh kasi malapit sa palengke, malapit sa school, malapit sa ospital, malapit sa lahat, mga Andre, no? Bibili kaming ulam uli, mga Andre. Ha? Dami nagtitinda ng grapes dito, mga Andre. Hindi niya matandaan.
Ay, ha?
27 lang po.
Ba ito ano, vlog ah. <laughs> 2 piso. Sibuyas kamatis.
Magkano na sibuyas kamatis, pre? Magkano yung kamatis?
10.
10 yung kamatis.
Ito lang.
Sibuyas, 10 isa?
Hindi, lima yan.
Ah, 5, 5 isa.
Panlimang balat na yata yan ah.
Tapos yung kamatis, 10.
Pangit, pumili ka.
<laughs> Pumili ka daw maganda ng kamatis.
47. Medyo tanga kasi.
7. Magic sarap.
52.
Veggie. Kaya Knorr cubes. Pork.
52, 64. Diba? Galing ko naman.
Ito, kababalat mo, lumiliit na lumiliit, oh.
Ayan, mga dre. Pakbet.
<laughs> Oh, parang <laughs> ganun yan eh.
<laughs> Oo nga, liliit no.
Ganun nga yan.
Magkano yung ganyan repolyo?
3-10 na lang yan.
Ha?
3-10.
150 kilo?
Diba? Gold, pinipitas na nila at maliit pa.
Oo nga, no.
Diba?
Thank you.
Thank you.
Bye-bye!
Yun.
Eh, teka lang, teka lang. Ilan ba gulay ko? Yung okra, yung okra.
Uy, okra. Hindi hinihingi, binabayaran niya.
Ah, magkano yung okra price ng ganito?
10.
10. Kaya parang mas makakatipid ka pre pag bumili kang lutong ulam.
Isang anuhan, 74, oh. Gulay lang.
Gulay pa lang. Panahog pa lang yun mga dre, no? 74 pesos.
Oh, yung buhay ko.
Ilang araw na nag-uulam mga dre, no?
Tagaytay kami. Tagaytay kami ng...
Kasi may bagyo tayo, di ba pre?
Oo.
Rambutan, no? Ang mura ng ano ngayon pre, no?
Tagaytay kami ng 70.
No?
Ba't dun? Ba't sa, ano, Canada?
Hindi ko alam. Hindi ako bumibili ng prutas. <laughs> Saging lang lagi prutas binibili namin eh.
Sa ano kami ng linggo sa, ano pre, sa Tagaytay.
Saan? Nung linggo?
Oo,
Ano?
kaya, timba.
May, pamilya.
Sana,
Lakas na lang ulam pre.
yan.
Ha?
Okay lang.
Okay lang.
Hindi na tumambay. Aga pa naman.
Ito, school to mga dre, school. Buti may ganito rito, no?
Pag edad mga 18, 19 ka lang, siyempre madali ka muna mapasok.
Pag bata ka pa, pwede pa makahanap ka ng trabaho rito.
Oo. Oo, experience lang naman eh.
Pagkatulad natin, halimbawa
Hindi tayo pwede sa mga ano, minimum.
hindi na ako babalik sa Canada, pre, dito na ako maghanap trabaho.
Na, magnegosyo ka na lang.
Construction. <laughs> Hindi, mga dre, no?
Hindi na, ganun.
Ah, alam niyo naman, di ba, sitwasyon sa Pilipinas, mahirap maghanap ng trabaho. Makahanap ka man ng trabaho, kulang pa yun sa... <laughs>
Kaya ako, pinilit ko na lang mag-referee kaysa sa mag-minimum ako.
Eh, malakas naman ang pagre-refer eh. Eh, mahigit 1,000 ka sa isang araw kung maganda yung ano, di ba?
Takbuhan.
Kaya, mga dre, no, gustuhin ko man din na bumalik sa Canada. Hindi, babalik talaga ako sa Canada, mga dre, no? Kasi, andyan yung ano eh, kumbaga, andyan yung pamilya ko, di ba? Tapos, alam niyo naman yung sitwasyon dito sa Pilipinas, mga dre, di ba? Unless na may business ka.
May inaayos lang ako dito mga Dre, no? Kaya ako umuwi. Unang-una mga Dre, no, yung sa nagsasabi pala na bakit ako umuwi kung dahil kay Arel, dahil kay Darrell mga Dre, no? Hindi naman yun yung pinaka dahilan ko.
Main, pinaka-main.
O pinaka main na dahilan ba't ako umuwi. Meron lang talagang ilang bagay na kailangan ng personal na attention, physical attention mga Dre, na para maayos ba. Kaya nandito ako mga Dre, no?
Di ba physical appearance?
Physical appearance, pwede na rin. <laughs>
Ang attention parang ano yun ah. <laughs>
Kaya babalik ako sa Canada mga Dre, no? Hindi pwedeng hindi kasi wala naman akong ano eh, wala naman akong meron dito mga Dre, no? <laughs>
Andun lahat ng ano.
Oo, kumbaga wala tayong ano eh, wala tayong asset mga Dre, no? Kahit negosyo. Ang hirap, sa totoo lang, ang hirap mag-isip ng negosyo dito mga Dre, no? Naisip ko lang yung Grab kasi at least yung kahit papano, ano eh, hanggat nakakabiyahe ka mga Dre, no? Kumbaga, base sa mga nakausap ko, maganda naman daw yung kitaan. Kaya yun yung naisip ko sanang ipaano nga kila Ermat mga Dre, no? Para pagbalik ko sa Canada, kahit papano talaga may pinagkakakitaan sila. Hindi pang personal use yung sasakyan mga Dre, no? Tsaka ano, hindi yung ano ba yung may nagsabi na inggit-inggit daw kung anong makita ko sa iba, dapat meron din akong ganun. Ewan ko kung saan nakakuha yung ganung idea mga Dre, no? Wala akong pakialam kung anong meron yung ibang tao mga Dre, no? Hindi ko kinukumpara yung buhay ko sa kanila. <laughs>
May sarili akong pahina. <laughs> Di ba? May sarili akong libro.
Ano lang, kumbaga wala namang masama, di ba? Hangarin mo na mabigyan ng pangkabuhayan. Especially yung magulang mo, di ba? Babalik ako sa Canada mga Dre, ha? Hindi ko iniwan yung Canada, kaya lang sa ngayon, dito muna ako. Sa mga susunod na araw mga Dre, no? Makikita nyo, nandiyan na ako sa Canada uli. <laughs> Magkikita-kita uli tayo mga Dre, no? Lagi kayo mag-ingat. Shout out sa buong tropa, di ba? Ingat po kayo palagi. At thank you, thank you.
Anghang yan. Matamis lang. Lagay mo na yung
Pauwi na ako mga Dre. Sobrang dami ng pasahero. <laughs> Ano oras na? 6:26 mga Dre, no? Sobrang dami ng pasahero dito sa kanto ng ano, sa Walter Mart, Dasmariñas mga Dre, no?
Nay, ano po itong ano? Toge? Magkano po isa?
Lighter pwede? Isa lang.
Ano po? Tatlo. 7 po? Magkano? 13? Ah, okay. <laughs> Tatlo po. Ito po. Thank you. Thank you. Yan ang ulam ko, mga dre. Inihaw. Tsaka yung ano, lumpiang toge, no? Kahit di ka na magluto, di ba? Bago umuwi. Tricycle.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.